So ayan, what's up mga ka build? Kalipas ng mga ilang araw siguro, ano ngayon? 3 days, 4 days after ng buhos. Sabado yung buhos eh, 4 days. So ayan na, nabuhusan na yung nasa taas. Ngayon, ginagawa natin, naghahalo siya, si Pipe. Dito muna tayo. Nag-asintada na tayo dito sa kabuuan ng bahay. So yun yung nabuhusan natin, no? Yung mga gustong mag-additional ng ganito, Surin Jack yan. Surin Jack tawag dito. Kung kayo ay taga dito lang. Ang inarkilahan ko na ito sa kayong mixer sa Sapang. Ayan. So PM lang kayo dyan sa baba kung gusto niyo makuha yung number ni ano. Inarkilahan ko na ito. Kasi ito, nag-abang ako ng ganito guys kasi undersize na itong mga 2x2 natin. Nasa ano na lang to, 4 cm na lang, maliit na lang. Wala na siya sa 2. So papakita ko sa inyo para ano. Undersize na kasi yung mga materyales. So kailangan maano nyo. Suporta lang natin na nagbuhos tayo. Ayan, makikita nyo. Oh. Wala na sa 2 inches kasi yung talim ng circular. Pag nagtataba sila ng 2x2, kasama na yun sa nakakain. So hindi na malinis na 2x2 yung nakukuha natin. So yun lang yung ano natin. Tapos na nabuhusan niya yung ibabaw. So mamaya papakita ko yung ibabaw niya kasi every morning sa kahapon dinidiligan natin. So yun lang update ngayon sa ginagawa natin. Dito na tayo sa kabuuan ng bahay. Ayan, what's up mga ka build? Nasa taas tayo ngayon. Out na natin. Alas 5 na. At syempre, binasa natin yung slab. Yan. Umaga at saka hapon natin binabasa. Ang dahilan ng iba, para dahan-dahang mag-cure yung semento, hindi mabigla sa init. Pero sabi ng iba, oh, walang silbi kasi baka makalawang. <laughs> So wala man silbi o hindi, pero mas sa alam ko nakakatulong yan pag binabasa. Para di mabigla yung semento, hindi siya ma-cure kagad. So ito yung ginawa natin ng maghapon sa baba, hindi ko na na-video. Yan, yung naasintada na yan. Yan, may bintana na doon banda, no? Tapos yung wall na yan. Tapos naglipat tayo ng mga bato. Tapos may pinormahan tayo doon banda. Hindi makita. So yan lang yung hindi ko na binibidyo yung pag-asintada kasi common na common na yan sa atin guys. Sa kung gusto niyo makita kung paano ako mag-asintada, yan yung gustong gusto ng mga taga dito sa amin. Yung asintada ko dahil tuwid. Eh, tignan nyo na lang yung ibang vlog ko, review nyo. So yan. Speaking of tubig, unlimited tayo ng tubig, no? Ito, galing doon sa septic tank na hindi pa natin natapos. Yun. Meron doon nakalublob na submersible, yung binili natin nung nag-layout tayo kasi mataas ang tubig dito. 60 cm lang tubig na. So yun, nasa 150 cm na yon, meters. 150 meters.
150 meters pala. Yan yung pinagkukuha natin ng tubig ngayon, no? Marami pa yan. So pagka wala lang tubig ditong drum, bubuksan lang natin yan at unlimited tubig na tayo habang mababaw pa nga yung tinatawag sa Pangasinan na subol. Ayan, nagdidilig tayo. Dilig-dilig. Dilig-dilig. Dinidiligan natin. So 3 weeks. Sa iba 1 month, no? Sa mga talagang ano, 1 month in curing. Pero sa atin 3 weeks pwede na yan. 3 weeks pwede na tayo magkasintada dito. So siguro sa 3 weeks na yun medyo naka-mobilize na tayo sa baba. So again, mag-isa ko lang ulit, tapos dalawang level lang ulit guys. So yun yung pinakita ko lang kanina ng mga kasama natin. Tapos yung nakikita nyo may dahon akong binutas doon. Yun, yung mga asintada natin bukas. So yun yung update sa ginagawa natin. Tapos kung gusto nyo makita kung paano kami naghalo, kasi nag-back out yung operator ng mixer, so ako yung naghalo, ako yung nag-operate. So ito yung recall.
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical.
Yan. So kasalukuyan tayo nagbubuhos guys. Ito na yung nabuhusan natin. Ito na. Yan. Mukhang kakain ng 60 bag guys. Yan, standard ang kapal niyan, 4. Yan, ito yung mga spacer na nilagay natin. Yan. Masan tayo dun si Ninong Pinoy. Pala yung nabubuhusan natin, alas 3 na. Ito yung mga spacer natin guys. Ah. Ito, spacer. Ito may mga spacer tayo nilagay dyan. Tapos may electrical na rin. Wala tayong machine operator, ako nag-ooperate. Yan yung pinaghaluan natin sa baba.
Ayan. So merienda muna yung ibang tao natin. Ano. Merienda sila doon. So mukhang abutin tayo ng alas 5 yata rito. Or overtime pa. So ayan yung update sa buhos natin guys. Mahirap. Operator, tas bukas may pasok pa ako. <laughs> So ayan ang update sa buhos natin.